Pagadian City Mayor Samiko naghangyo sa DPWH First District Engineering Office nga kung mahimo makigorner kung ano na sila mga proyekto nga mugnaon. Alang sa si kompletong detalye sa maong nga balita. Atong sayran ang kompletong report. Pinagi kang kamigong Aldren Niliyama. Balita Sakto sa Abon Naghangyo karon si Pagrian City Mayor Samiko ngadto sa buhatan sa DPWH sa First District Engineering Office sa pinagi ni District Engineer Renerio Alcacupas nga kun mahimo makigkoordinar sila sa LGU kun aduna silay mga proyekto nga imuntar sa syudad sama sa netabong sunod-sunod nga pagbaha sa kalsada sa barangay Tiguma nga nakapekto sa mga residente sa maong nga lugar kini ang pamahayag ni Mayor Samico atul sa programang Mayor's Report ni Baguhay Palamang. TPWH Engineering First District, katon uh, na mo o uh, palihog o pamatasan ha. Please uh, coordinate with us. Otherwise, kung na yung mga property damage sunod. Pwede nga mapailan mo kaso. Dugang ni Mayor Ko nga tungod sa maong panghitabo giaksunan gilayon kini niya pinagi sa pagdala og long arm nga bako nga maoy gigamit sa pagpadako sa suba nga nilagbas sa kalsada nga bahin sa maong nga lugar ning nakalabay nga buwan na gibutyag karon ni mayor ko nga naana sa 90% ang kahapsay sa dagan sa tubig sa maong nga lugar gani gusto sa mayor mas mayo nga kun padakan man ang suba mas mayo sugdan sa ubos gabahin. bahin aron malikayan ang subling pagbaha. Hindi lang ako managinagin ha, pero may ko 90%. Uh, I'm 90% sure nga. Uh, 90% sure ko nga, di na siguro. Di ba? Okay. Lap siya, oh. palap na na ako may dito no? Oh. Paalong dito Ilaw sa likod ko. Uh. Oh. mga portion nga, di ka doon lang ko kay uh, di humok ka ang yatakan. Mm oh. -hmm. portion na piti kamay siya. Nga di ka niya madahag, limpi ka no? Oh but more or less uh, all section dito nila na so ang pulanta tiguma sunod nga dakong ulan may tabo ang pulanta nga dili na mabaha dili na magbaha mm -hmm. saktong balita ni Kamigo ka Aldrin Nelyama sa Dex 104.7 Music Besta Radio Sakto Pagadian sa dugang sa mga detalye sa mga balitang lokal ang mga Gamigo Governor Victor J.U., Gipangunahan ang mass turnover sa mga infrastructure projects sa 12 ka mga barangay nga sakop sa lungsod sa Gipos. Alang sa kumpletong detalye sa maong balita atong sayran ng kumpletong report. Pinagi kang kamigong Richard Lumayno. Balita sakto sa Apo. Malampusang gipahigayon ang mass turnover sa mga infrastructure project sa dusi ka mga barangay nga mukabata sa 76.9 milyones ka pesos sa lungsod sa Gipos, Sambuang del Sur kagahapong adlaw, Oktubre 15, 2023. Ang mga swerteng mga barangay nga nabubuan sa maong mga project, mao Barangay Kanunan Covered Court 2.4 million pesos, Barangay Bagoytan Road Concreting 10 million pesos, Barangay Poblacion Dagohoy Road Concreting 10 million pesos sa Barangay Poblacion Road Concreting, Togepos Cave Resort, 8 million pesos sa Philippine Army Water System, 9.6 million pesos sa Barangay Singclot, Covered Court, 2.4 million pesos sa Barangay Katipunan, Covered Court, 2.4 million pesos sa Barangay Bagong Uroqueta, Dalapan Road Concreting, 12 million pesos sa Barangay Dalapan El Road Concreting, 10 million pesos sa Barangay Dalapan Water System 6 million pesos, Barangay Dalapan Solar Dryer 4 million pesos o ang Barangay Dalapan Covered Court 2.4 million pesos. Presente sa si mong turnover sa mga infrastructure project sila Governor Victor G. Yu si Congresswoman Victoria Yu, kauban sila former Mayor John Oraes og former Vice Mayor Genevelle O. Lamiinga. ...og ang Third IB Commander nga si Lieutenant Colonel Terence Ilanan. Gikalipay pagayo sa katauhan sa mga recipient ng mga barangay ang nasangpit ng mga proyekto tungod naghatag kini og kalambuan na sa lungsod sa Gipos Ilabina sa pagpasayon sa natad sa transportasyon pinage sa mas nindot o konkretong kadalanan na halapad ng mga venue sa mga aktividad na pinage sa mga barangay covered court sa accessible nga tubig pinaage sa water system project. Sa aktong malita ni kaamigong Richard Lumayno, Dexmb 104.7, Music Best, Radio Sakto, Pagadiyan.